Good morning guys. For today's video ay magbili tayo ng yellow corn pangbahog, pangpakain sa ating mga hayupan. Ito na atin ang pasaka sa ating area. So ito yung ating area guys. Nagbili tayo ng 90 kilos na yellow corn. Mas ano to guys, mababa ang presyo kaysa ibang ipapakain natin. Ang ating palay ay 21 per kilo, ito ay 16 pesos lang. Kaya makasasave tayo dito guys. Sa mga baguhan pa lang, paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Sana'y makatulong kayo na maragdagan tayo dito sa ating maliit pa lang na channel. At i-like na din ang mga video na inyong napapanood. At huwag na din kalimutan na pindutin ang notification bell upang updated kayo sa mga latest video na ating i-upload. Maraming salamat po. Kung hindi lang ano guys, putik, maputik, hindi lang nakaulan, masaka dito sa ating single motor ang ating binili na yellow corn. Kaso lang umuulan ng maaga, kaya hindi ito isaka sa motor at binuhat natin. Okay.
Ay, butang sa.
Okay. Ito lahat ang 90 kilos.
Mas barato to guys kaysa giniling, no, raw corn. Ano lang to? 16 per kilo, 16 pesos. I-try natin na ipapakain natin sa ating itik dahil ano to, makatulong to upang mabilis makapag-itlog at marami ang kanilang itlog. Hindi pa sila sanay guys dahil simula pa lang natin magpapakain ng yellow corn. May iba na kumakain na. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.